Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang iimbestigahan na rin ang ibang proyekto ng kumpanyang konektado sa pamilyang Discaya.
Kamara naman pinabulaanan ng alegasyong lumobo raw ang yaman ni House Speaker Romualdez.
Estados Unidos naman tiniyak na prioridad pa rin ang Pilipinas sa bagong foreign aid program.
Pangulong Marcos naman tutungo na ho sa Cambodia ngayong linggo para sa kanyang official visit.
Ang Pilipinas bumagsak sa ika-114th place sa Global Corruption Index 2024.
At ang DOH, sinabing ang Pilipinas daw ang naging sentro ng pinakamabilis na HIV surge sa Asia.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Biyernes, mga kabrigada, September 5, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magsasagawa na rin ng investigasyon ang Malacanang sa iba pang mga government infrastructure projects na hawak ng isa sa mga kumpanya na mag-asawang Curly at Sara Discaya. Ito'y matapos ipakita nina First Lady Liza Araneta Marcos at Palace Press Officer Claire Castro ang pagkadismaya sa hindi pa tapos na Philippine Film Heritage Building sa Intramuros, Maynila na dapat sana'y natapos noong September 4. Ang proyekto, mga kabrigada, na nakakahalaga ng 143.22 million pesos ay ipinagkaloob sa Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated ng DPWH. Sa inspeksyon ng Malacanang, lumabas na marami pang bahagi ang hindi tapos gaya ng maling pagkakabit ng downspouts, kulang na tiles at elevator na hindi pasado sa quality standards. Nagbabala ho si Castro, mga kabrigada, na posibleng masampahan ng kasong civil liability at estafa ang kontraktor kung mapatutunayang may anomalya. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng pahayag ang mga abogado ng pamilya Discaya.
Brigada
Ito naman hong PNP-HPG bukas daw sa pagtulong sa custom sa investigasyon. Diyan nga ho yan sa mga luxury cars ng pamilya Discaya. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas ang PNP Highway Patrol Group sa pagtulong sa Bureau of Customs sa investigasyon sa luxury cars ng pamilya Discaya. Ito'y makaraang matapos ang HPG ang pagsusuri sa 8 mula sa mahigit 20 luxury cars ng mga Discaya. Ayon kay HPG spokesperson Lieutenant Naday Malang, nasa BOC ng pasya kung isa sa publiko ang kanilang findings at kung ano ang susunod na hakbang. Wala pa ring formal na kahilingan ang ahensya upang suriin ang iba pang sasakyan ng pamilya Discaya at ang iba pang kontratista na sangkot umano sa flood control projects. Ipinaliwanag din ni Malang na mandato ng HPG na magsagawa ng verification sa lahat ng imported vehicles bago ito mairehistro sa Land Transportation Office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Paglobo umano ng yaman ni Speaker Martin Romualdez base sa SALN, katawa-tawa at fake news ayon sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang basehan at katawa-tawa umano ang mga bagong tirada ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte laban kay House Speaker Martin Romualdez patungkol sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, gawa-gawa ang inihayag ni Duterte hinggil sa sinasabing SALN ni Romualdez kabilang ang mga numerong nakapaloob dito. Patunay anya ito na puro fake news ang ipinakakalat ng mga Duterte. Tila kabaligtaran umano ito sa mga Duterte na kilalang nagtatago ng sikreto at hindi nagsasapubliko sa loob ng ilang taong pananatili sa kapangyarihan. Punto ni Abante, ipokrito na matatawag ang pagtuturo nila ukol sa transparency. Dagdag pa niya, ang SALN ni Romualdez ay inihain alinsunod sa batas at bukas sa pagbusisi ng publiko. Kung talaga naniniwala umano ang mga Duterte sa pananagutan, dapat na simulan nila ito sa pagsasapubliko ng kanilang SALN sa halip na mag-imbento ng kasinungalingan para pagtakpan ang mga kapalpakan. Mababatid na pinaratangan umano ni Mayor Baste si Romualdez na lumobo na ang yaman nito sa 3 bilyong piso ngayong taon mula sa 200 million pesos noong 2022. Kaya dapat na imbestigahan ng House Committee on Appropriations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senator Joel Villanueva, hindi raw ho magpapatinag sa demolition job laban sa kanya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Senate Majority Leader Joel Villanueva na hindi siya magpapatinag sa mga walang basehang paratang, kasinungalingan at fake news na parte umano ng demolition job laban sa kanya. Ayon kay Villanueva, malinaw na nagkaroon ng paninira laban sa kanya. Ito'y para magulo at mapagtakpan umano ang totoong salarin sa likod ng mga maanomalyang flood control project. Sa isang interview, una nang itinanggi ng senador na may personal siyang koneksyon kay Bulacan First District Engineer Henry Alcantara na nasasangkot din sa nasabing issue. Depensa niya, matagal na ang nasabing larawan at inilabas lang daw ito ulit upang malipat sa kanya ang atensyon ng publiko. Kaugnay nga nito, kakasuhan daw ng senador ang sino mang mahuhuling nagpapakalat ng mga maling impormasyon sa social media para i-single out siya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang grupo mga kabrigada pumalag sa pahayag ni Pangulong Marcos na kumalma lang sa gitna ho ng issue ng umano'y maanomalyang flood control projects. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala umanong moral authority si Pangulong Bongbong Marcos para pangaralan ang mga Pilipino. Ito ang sinabi ng Gabriela kasunod ng panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na kumalma sa gitna ng mga protesta dahil sa mga irregularidad sa flood control projects. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo ng mga kababaihan na hindi dapat mag-lecture tungkol dito si Pangulong Marcos dahil siya mismo ay isang pinakamalaking benepisyaryo ng nepotism at korupsyon. Ayon kay Gabriela Secretary General Clarice Palce, tila makapal ang mukha ng presidente para magsabi ng due process habang siya mismo ay produkto ng dekada ng plunder at korupsyon ng kanyang pamilya. Bawat Pilipino anya ay may karapatang magalit at magprotesta laban sa patuloy na panghuhulimbat ng pondo ng bayan na dapat sana ay sa flood control projects na siyang makapagliligtas ng buhay. Sa huli, idiniin ng grupo na habang ang mga ordinaryong Pilipino ay naghihirap mula sa mapaminsalang baha dahil sa maanumalyang infrastructure projects, bilyong piso naman ang pondo para rito ang ibinubulsa ng mga korap na opisyal ng gobyerno at ng mga galamay ng mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Tiniyak naman ng US State Department na kabilang pa rin ang Pilipinas sa mga priorities ng Amerika sa bagong ahong Foreign Assistance Program sa ilalim ni US President Donald Trump.
Bagamat binawasan nga ho yung pondo para sa foreign aid at ipinasara na nga ho itong USAID. Siniguro naman ni Deputy Assistant Secretary of State for East Asian and Pacific Affairs Jonathan Fritz na magpapatuloy pa rin ito nga ho mga humanitarian at life-saving assistance para sa bansa. Kabilang nga ho sa mga programang tututukan ay disaster preparedness, global health security, HIV AIDS at maging TB prevention. Inilatag din ng US Embassy sa Maynila ang US Foreign Assistance Section na mangangasiwa ho sa pagpapatupad ng mga proyekto na yan. Noong July, inanunsyo nga ho, kabrigada, ni US Secretary of State Marco Rubio ang 60 million US dollars o katumbas ng 3.5 billion pesos na bagong pondo para sa Pilipinas. Kabilang na nga ho dyan itong $15 million na pondo para po sa Luzon Economic Corridor na layong palakasin ang kalakalan at infrastruktura sa Hilagang Luzon. Sabi ho ni Fritz, ang pagbabagong ito ay patunay lamang ng mas matibay pa rin na ugnayan ng Amerika at ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos, mga kabrigada, biyahe papuntang Cambodia ngayong linggo. Brigada Maricar Sargan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babiyahe sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa Cambodia mula September 7 hanggang 9 para sa isang state visit bilang tugon sa imbitasyon ni Kong Norodom Sihamoni. Sa kanyang pagbisita, makikipagpulong ang Pangulo kay Prime Minister Hun Manet upang talakayin ang pagpapalawak ng kooperasyon laban sa transnational crimes, pagpapalakas ng connectivity at pagtutulungan sa larangan ng agrikultura, edukasyon, turismo at kultura. Nakatakda ring pangunahan ng Pangulo ang isang roundtable meeting kasama ang mga negosyanteng Pilipino at Cambodian para pag-usapan ang pagpapalawak ng market access at kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Kasama rin sa programa ang pakikipagkita ng Pangulo sa Filipino community sa Cambodia na karamihan ay nagtatrabaho sa sektor ng edukasyon at serbisyo. Ang state visit ay bahagi ng pagpapatibay ng higit 60 taong diplomatic relation ng Pilipinas at Cambodia at tugon din sa naging state visit sa bansa ni Prime Minister Hun Manet noong buwan ng Pebrero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pumwesto raw ho ang Pilipinas sa 114th out of 180 countries. Para nga ho yan sa 2024 Corruption Perceptions Index ng Transparency International. Ito'y patunay daw ho na nananatili pa ring malaking hamon ang katiwalian sa ating bansa.
Nakakuha ho ang Pilipinas ng 33 points mula sa 100. Mas mababa ho yan kaysa sa 34 noong 2024. Kasama ho mga kabrigada ng Pilipinas sa ranking ang Belarus, Bosnia, pati po yung Herzegovina, Laos, Mongolia, Panama at Sierra Leone. Sinusukat nga po nitong CPI na yan ang antas ng katiwalian sa gobyerno, kaya po ng mga panunuhol, muling paggamit ng pondo at pag-abuso ng mga opisyal para po sa kanilang sariling pang-interes. Ayon po sa Transparency International, 148 countries ang hindi nagpakita ng progreso o kaya naman lalo pang lumala sa usapin ng korupsyon mula 2012. Habang 32 countries lang ang nakapagtala ng malinaw na pagbaba sa antas ng korupsyon. Binigyan din ng CPI na ang korupsyon ay hindi lamang banta sa pamamahala kundi pati na rin sa climate action dahil nakahahadlang ho ito sa programa laban sa climate change at sa paghahanda sa mga epekto nito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ang Pilipinas nasa gitna raw ng pinakamalaking HIV outbreak sa kasaysayan, ayon ho yan sa DOH. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa pinakamalaking HIV outbreak na ngayon ng Pilipinas, ayon yan kay Health Secretary Ted Herbosa matapos iulat na may 57 bagong kaso ng HIV araw-araw kung saan halos one-third ay kabataan na wala pang 18 taong gulang. Sa pagdinig ng 2026 budget ng Department of Health, binalaan ni Herbosa na magiging malubhang problema ito kung hindi maaagapan. Ito'y matapos igiit ni Representative Percy Cendaña na kulang ang pondo para tugunan ang tinatawag niyang youth epidemic. Ayon sa AIDS Medium Term Plan, aabot sa 16 billion pesos ang kakailanganin sa 2026 para sa prevention, testing at treatment. Ipinaliwanag ni Herbosa na nakapaloob sa mga benepisyo ng PhilHealth ang pondo para sa antiretroviral drugs at testing, kaya't hindi ito direktang makikita sa National Expenditure Program. Gayunman, iginiit ni Cendaña na dapat magsumite ang DOH sa malinaw na accounting bago ang susunod na budget hearing. Samantala, tiniyak ni Herbosa na patuloy ang suporta mula sa US sa pamamagitan ng PEPFAR at bagong State Department grants na aabot sa higit 500 million US dollars bagaman naantala ang ilang programa. Batay sa datos ng DOH, umakyat na sa 148,831 ang kabuong HIV cases sa bansa hanggang June 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Doon pa nga rin ho sa hearing para ho sa budget ng Department of Health ay inamin din ni Secretary Ted Herbosa na hindi niya raw ho alam kung saan napunta yung malaking bahagi ng 89.9 billion pesos na pondo ho po ng PhilHealth na ibinalik nga ho sa Treasury noong 2024. Sabi ho ng kalihim, ang 30 billion pesos lang ang nagamit para ho sa health emergency allowance sa mga health workers, habang ang natira naman ay Department of Finance na raw ang humawak. Depensa naman ni Finance Secretary Ralph Recto, hindi nawala ang pera at nagamit naman sa medical aid, COVID-19 allowances at pagpapalakas ng DOH facilities. Tiniyak naman ni Herbosa na kapag naibalik sa DOH ang pondo, ay gagamitin naman ho yan para raw ho palawakin ang PhilHealth benefits at amyendahan ang Universal Health Care Law.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinalungkot naman ni Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Youth, ang ulat na umabot sa 39% ang dropout rate sa mga kolehiyo sa buong Pilipinas. Ayon po sa senador, isa ho sa mga nakikita niyang rason nito ay ang kakulangan ng mga estudyante ng pangtustos para ho sa araw-araw na pamasahe at iba pang gastusin. Dahil dito, nanawagan ng senador sa kanyang mga kapwa mambabatas sa naganap na pagdinig ng Senate Committee on Higher Technical and Vocational Education na mas paigtingin ang mga programa at suporta para ho sa mga kabataan upang matiyak na matatapos nila ang kanilang pag-aaral at magkakaroon ng mas magandang kinabukasan.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, marami hong teenager ngayon yung hindi na nga ho nakakakain ng mga sapat na gulay o kahit nga prutas eh, yung mga masustansyang pagkain dahil po yan sa mabilis na lifestyle nila, maling pagkain o kaya naman eh kakulangan lang ho talaga sa tamang nutrisyon. Kapag kulang po kasi yung mga kinakain ho nila ng masustansya, eh nagiging pahirapan ho para sa kanila na makuha yung mga essential vitamins and minerals na kailangan nga ho ng kanilang katawan para po sa kanilang paglaki at pagpapanatili ng maayos na kalusugan. Eh kadalasan, kabrigada ha, ito ho, ilista ho ninyo, nagkukulang ho sila sa mga important vitamins gaya ng vitamin A, vitamin C, vitamin D at yung buong B-complex. Pero wag ho kayo mag-alala dahil nandyan po ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Sabayan ho yan mga kabrigada ng healthy diet at syempre whole foods para po matiyak na magiging healthy ang ating mga teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.